To start with, children or babies with congenital heart disease are more prone to infection. Now, yung infection na yun, sometimes they stay in the heart valves and sometimes they, syempre yung heart natin pumps blood away, right, to the system. So it distributes sometimes the infection, which may be a cause for CNS infection or what you call bacterial meningitis. And at the same time, sometimes because of the severity of the infection, they can destroy some of the brain structures, which can lead to cerebral palsy. So in terms of what is the percentage of CNS infection, well, mostly children who have severe infection get a 20% risk of CNS infection. So, kumakalat kasi yung infection sa all over. So, most probably sa utak meron din. Well, overall management will probably be still infectious, treating the infection. So, antibiotics, and then making sure that the baby's metabolic needs are met. No, ibig sabihin, yung kanyang circulation, IV, yung kanyang antibiotics, o kung may kailangan man anti-seizure medicine, which can be a cause yung seizures ng infection. Well, survival rate in terms of presently, because of the advances in our antibiotic therapy and our machinery, kumbaga yung mga gamit natin, they're much better than a few decades ago. So kung sasabihin mo 50%, it's probably more than that, basta adequately treated.
Dahil sa naging sakit ng kanilang bunsong anak, lagi silang naging laman ng ospital. Si George ang nagbabantay sa kanilang anak, habang si Cyril naman ang kumakayod.
Gabi-gabi, bago ako matulog, wala na akong ibang inisip kundi paano ko ba masusurvive yung mga problema ko. Tapos, sa sobrang dami ng mga pinagkakautangan ko, ma'am, ganyan. Halos wala na ako sa sarili ko nun, ma'am. Yung mga time na yun, talagang halos hindi na ako nakakatulog nun, ma'am. Tapos, ang inisip ko na lang din, yung mga pictures na sinesend ng asawa ko, yung picture po ng baby ko na yung anak ko lumalaban, ganun po. Parang ayun na lang din po yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon para hindi po sumuko.
Pero ganun pa man, kahit anong sipag, overtime at kayod ni Cyril sa mga pangangailangan ng bata at gastusin sa ospital, napupunta ang lahat ng kanyang kinikita na minsan ay kulang pa.
Hanggang sa dumating sa puntong kailangan niyang magdesisyon na isurrender ang kanyang motor na halos isang taon din niyang naging katuwang sa buhay.
Malungkot po ako kasi siyempre ay yung din po yung katuwang ko sa talagang katuwang ko sa pagtatrabaho. Pero may mga bagay po talaga na kailangan natin pagdesisyonan kasi mas importante po yung bata.
Sa ngayon, kontento na lang si Cyril na balik-balikan ang alaala ng nawalay na motor. Ang mahalaga, ang unahin ang lahat ng kailangan ng kanilang bunso na patuloy pa ring lumalaban.
Everyday ko po yung pinagdarasal sa Diyos na sana bukas makalawa, yung anak ko nakakangiti na, nakakatayo na, nakapagsalita na kasi sobrang nami-miss ko na yung anak ko dati na sobrang kulit.
Hindi mo naman ito ibibigay sa akin na yung sinasabi po nila na hindi ibibigay sa'yo ni Lord yung problema na yan kung alam nilang hindi mo kaya. Parang alam niyang kaya mo yan. Ganun po. So, kapit lang po talaga. Wag mawalan ng pag-asa. Hangga't maaari na tawagin mo siya, sasagot ay in other way na yun po, yung survival ni baby. Palagi kong pinipray na matagal pa namin siyang makasama. Kasi honestly, tanggap ko na po kung anong mangyayari if ever. Kahit ang sakit. Pero yun ang reality since puso niya yung may sakit.
Sa